Patuloy ang ating mga pag-aaral patungkol sa ikapitong serye na tumatalakay sa panalangin. At tayo ngayon ay dadako sa ikalimang pag-aaral na ating tatalakayin ang patungkol sa panalangin ng pamamagitan o sa Ingles ay tinatawag na intercessory prayer. Para sa ating susing talata, ito ay matatagpuan sa Unang Timoteo, Kabanatang 2, talatang 1 at talatang 2. Una sa lahat, inaanyayahan ko ang bawat isa na manalangin. Dumalangin, manikluhod at magpasalamat sa Diyos para sa lahat ng tao. Idalangin ninyo ang mga hari at ang lahat ng may kapangyarihan upang tayo'y makapamuhay ng tahimik at panatag, may lubos na debosyon sa Diyos at marangal sa lahat ng paraan. Manalangin para sa lahat. Nagsisimula ang pamamagitan sa puso na bukas sa lahat. Sinabi ni Pablo, ipanalangin ninyo ang lahat ng tao. Kasama rito ang ligtas at hindi ligtas, matuwid at makasalanan, malapit at malayo. Tinatawag tayong manalangin lampas pa sa sarili nating mundo. Hinuhubog tayo ng pamamagitan mula sa makasariling panalangin patungo sa sakripisyong pagmamahal. Nanalangin ka na ba para sa taong hindi mo kilala? Isang kapitbahay, estranghero o tao sa ibang bansa. Maaaring ilagay ng Espiritu Santo sa iyong puso ang isang tao upang idalangin. Isang panalangin maaaring magbago ng buhay. Mula sa pangkalahatan, naging tiyak si Pablo sa isang grupo na madalas nating kaligtaan. Panalangin para sa mga namumuno. Sa talatang 2, gantong sinabi, para sa mga hari at lahat ng may kapangyarihan. Inuutusan tayong ipanalangin ang mga nasa kapangyarihan. Isinulat ito ni Pablo habang ang Roma ay pinamumunuan ng masasamang lider. Pero hinikayat pa rin niya ang iglesia na manalangin. Maaaring hindi tayo laging sumasang-ayon sa ating mga pinuno, ngunit tinatawag pa rin tayong manalangin para sa kanila. Bakit? Upang tayo'y mamuhay ng mapayapa, may kabanalan at karangalan.
Ano ang maaaring mangyari kung ang bawat Kristiyano ay manalangin araw-araw para sa mga pambansa, lokal, at spiritual na leader? Na hingin natin sa Diyos na bigyan sila ng karunungan, integridad at katwiran. Ang panalangin ng pamamagitan o intercessory prayer ay nagbubukas ng pinto para sa pagkilos ng Diyos sa isang bansa. Ngayon, alamin natin kung ano talaga ang anyo ng panalangin ng pamamagitan. Tumayo sa gitna. Ang pamamagitan ay pagtayo sa lugar ng iba sa panalangin. Si Abraham ay nanalangin para sa Sodom. Nakipag-usap siya sa Diyos, hindi para sa sarili, kundi para sa isang makasalanang lungsod. Nakipagkasundo siya sa Diyos, hindi para sa sarili niya, kundi para sa iba. Handa siyang tumayong tagapamagitan sa pagitan ng hatol at biyaya. Sino ang inaanyayahan ng Diyos na iyong ipanalangin? Isang naliligaw na kamag-anak, anak na suwail, bansa sa kaguluhan? Kapag ika'y namamagitan, sinasabi mo, Diyos ko, alalahanin mo po sila, maawa ka, ipamalas mo ang biyaya, iantala mo ang hatol. Sa huli, ang panalanging namamagitan ay hindi lamang isang bagay na ating ginagawa. Ito ay isang salamin ng mismong puso ni Jesus. Pagninilay ng puso ni Jesus. Si Jesus mismo ang dakilang tagapamagitan. Sa 7 kabanata ng Hebreo, talatang 25, siya'y laging namubuhay upang mamagitan para sa atin. Kapag tayo'y namamagitan sa panalangin, ginagaya natin si Kristo na nanalangin para kay Pedro, para sa mga pumatay sa kanya, at para sa lahat ng mananampalataya. Ang tunay na pamamagitan ay mula sa puso ng habag, hindi paghatol. Ibinababa nito ang awa ng langit upang tugunan ang pangangailangan ng lupa.
Ang iyong buhay panalangin ba ay salamin ng puso ni Jesus? Handa ka bang pasanin ang kabigatan ng iba sa panalangin, gaya ng pagpasan niya sa iyo? Bilang pangwakas, ang panalangin ng pamamagitan ay panawagan sa pagiging ganap sa espiritual or spiritual maturity. Hindi ito palaging kapansin-pansin. Madalas ito'y tahimik, lihim, ngunit makapangyarihan. Kapag ipinapanalangin natin ang iba, lalo na ang mga leader at maging ang mga kumukontra sa atin, tayo'y lumalakad sa yapak ni Abraham at higit sa lahat, ni Kristo. Sa linggong ito, gumawa ka ng listahan ng 5 tao o grupo na ipapanalangin mo araw-araw. Isama ang isang taong may autoridad. Isama ang isang taong may pangangailangan. At isang taong nakasakit sa iyo. Hilingin sa Diyos na palambutin ang iyong puso at gawing mabisa ang iyong panalangin. Maging tagatayo sa agwat, tagapagdikit ng tulay at larawan ni Kristo. Salamat po.